Ah, gumuguhit. <laughs> Ang sarap! Hindi naman talaga healthy yung soft drinks yung nabibili natin sa tindahan. Pero, kung gagawin natin ito sa bahay, baka pupwede pa. Kapag binili niyo itong Soda Plus, meron na itong kasamang cylinder, sampung piraso. Ito yung nagtitrending na yun sa F Y P ko, kaya bumili ako agad-agad. Soda Plus, pwede ka na gumawa ng soft drink sa bahay. Siyempre, hugasan ko lang muna to. Sa isang box na to, meron tayong sampung gas cylinder. At kung kayo ay naubusan na, pwede naman kayo bumili pa ng extra. Capacity nito, one liter. Dapat water lang ilalagay natin, ha? Huwag muna tayo maglalagay ng kahit anong flavor dito. Ito muna uunahin natin i-close. Gas cylinder, yung pinakapuwet nito ay kailangan ay papaloob. Twist lang natin. Shake for five seconds. At ito na yung ating soda, di ba? Wala pang one minute. Wala pang thirty seconds. So, meron din itong kasamang takip. Kung uh, hindi nyo naubos ito, ilagay nyo lang sa ref. Ngayon, ay gagawa tayo ng napakasimpleng lemon lime soda. Pwede natin. Pwede kayo malagay dito ng honey, ice. Wow! Look at that! Itong cylinder natin ay one-time use lang. Ah, gumuguhit. <laughs> Ang sarap! Siyempre, kung gusto niyo ito matry, wala na patumpik-tumpik pa, ilalagay ko na yung link dito sa ating comment box section or sa ating yellow basket. Sarap! Mm, grabe.